Agad pinawi ng Department of Health Region 10 ang pangamba ng publiko patungkol sa kumakalat na mga impormasyon na napasok na umano ng NIPAH virus ang ilang mga pribadong paaralan sa lungsod ng Cagayan de Oro sa Northern Mindanao. Kasunod kasi ito sa kumpirmasyon ng City Health Office na maraming grade schoolers, junior at senior high students ang sunod-sunod na nahawaan ng lagnat, kaya nagsipalabasan ng online class advisories ang apat na pangunahing private schools para sa kaligtasan ng lahat. Sa pagharap ni DOH 10 Officer in Charge Director 4, Dr. Elenita Gamulo, sa local media, nilinaw nito na walang kahit isang case record ng virus na ito ang naitala sa bansa. Pagpapaliwanag nito na ang mga iniinda ng mga karamdaman ng mga apektadong mag-aaral at maging ilang mga guro ay ang tinawag lamang na influenza-like illness o ILI. Magugunitang kabilang sa naglabas ng kanilang online class advisories ay ang grade school ng Xavier University, Liceo de Cagayan University, Lourdes College at Corpus Christi School na tinamaan ng ILI ang kanilang mga mag-aaral simula pa noong nakaraang linggo.
That we would like to correct this misinformation. The DOH officially maintains that there are no NIPAH viruses in the nation. Although there have been instances of both faculty and students here in Cagayan de Oro who are exhibiting some signs and symptoms of viral illness, it is not yet clear whether a particular virus is to blame.
Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!